Nakatilaw na ba ka kol og lechon luspad? Ay kanang lechon paksiw na luspad tungod kay nakulangan sa tuyo tas gipawayan ra og ahos na hapit na malata. So maayong adlaw mga kol, kumusta? Unta, okay ra ka? Unsa man kapoy na? Aw aura. Usa gyud sa pinakalami na pamati sa usa ka estudyante kol kung makaon jud tag lami na murag ako. Ay kani bitang lami na pagkaon kol kay kani lagi nag-boarding house ta kol na layo sa atuo mura na gyud tag way katungod mo kaon og lami. Kay tungod pod lagi aning mabalaw tag unsaon pag-budget ning atong kwarta para makauli pa ta sa atoa. Maong Star kol. Kay mura og kadugayan natong kaon og sardinas ug uban pang dilata kada huyab nato kol lasa na gyud siyang sardinas. May gani kay pag-abot nako gikan sa mua kol gisugat dayon kong Jupri sa balita na nadaw siya lechon salin sa pista sa ilaa. Maong mura po kog na-excite na minaw siyang istorya mao nagdadali kog ilis kay ako'y muhiwa-hiwa kay siya lagi kunoy mutirada sa putahe. Usa gyud sa pinakalami ani kitay maghiwa-hiwa kol kay tungod makakaon gyud tag kalingaw sa atong gihiwa. Og kay human naman taghiwa giabrihan dayon niya ang kalan og gidagkotan tas gibutang na dayon ang kawa og gipainit. Human sa init ang kawa iya na dayon gilumnod ang kawa og ang kaditsyon. Ug iya pa nang gi-arrange kol iyang gilain ang unod sa unod. Libog dayon gibutangan og tuyo og gibutang ang lutay na naginusarang ahos og giwisik-wisikan og suka. Na dili aslom na napalit pa dito sa merkado og kaning sekreto sa mga negro. Ay kaning sekreto sa mga gwapo di ay na magic sarap pawala sa buhok. Og karong orasa kol dili na siya si Jopre kung si, dili siya na si Chef Boy Negro. Ay Chef Boy Logro ang master sa pagbatil. Og tungod kay master lagi sa pagbatil kanunay na gyud niya ni og gikarir ang pagbatil. Atuan na dayong ampuan ang kanon para lang sa lami ang pagkatulog sugat sa mga sardinas ug mga adlaw. Og nasayang na po nako ang isa ka minuto sa inyong adlaw kol. Daghang salamat, aw aura.